Good afternoon po. I remember ho, ako po ay nag-apply sa National Coconut Authority para ang Santa Cruz po ay magkaroon ng renewable energy. Ito po yung paggawa ng sa diesel, ano ho, through coconut. At ay hindi ho kami binigyan ng national, ng coconut industry because nag-apply din po ang ating governor for coconut. Kaya lang po yung sa kanila, they applied it para sa pangluto. Sa oil, no? Sa oil. At ang sa akin na in-apply is for diesel. Since marami po tayong puno dito ng coconut. Ano ho? Alam naman po ni Engineer Sol, for so many years, for so many years, magbuhat pa po ng 2016 po ata, na nag-mayor ako, marami na po akong investor na inintroduce po para po sa lalawigan ng Marinduque. But of course, marami rin po yung mga kailangan na ayusin ng ating Marelco. Pero now that meron po kaming investor po talaga, I even asked our governor, Mel Go, na i-introduce ko po sana sa kanya ang aking investor for Santa Cruz para po sa biodiesel. Ano ho? So, ang question ko po, I know I've heard it through Mayor Jopen kanina na meron din kayo. Meron din silang investor. No? Just the same with Santa Cruz. No ho? Kasi we planned that siguro ho, matagal na. Kaya lang, ang tanong ho dito, syempre dadaan ka sa Marelco talaga para lang po sa distribution. At I think, sabi po sa akin ng aking investor, the more na magawa namin yon, mas magmumura po ang kuryente sa lalawigan ng Marinduque. So kami po ay sana ay mapakinggan ng ating Governor Mel Go to introduce din po, no ho, ang ating pong investor. This is for Marinduqueños. And I think na sana ho ay maging open din po ang ating Marelco Para po dito. Ano ho, sana ho mabigyan nyo kami ng pagkakataon na ma-introduce po namin sa inyo ang ating pong investor dito para po mapakilala po natin and open po sila na makaharap po lahat ng tao din po para po sa gagawin po nating biodiesel po na para sa lalawigan ng Marinduque. Yun lang po. At sana po, magkaroon siguro ho, ang sa distribution, I think, parang tubig din lang po yan eh. Parang bulk of, <laughs> ano, yun ang kukunin nyo at i-distribute. Siguro ho ay magkaroon din po ngayon pa lang ng future thinking na kung paano bawasan yung magiging sa distribution para naman po maiayos na rin po lahat. So, maybe this end of October, i-invite ko po again the soonest possible time ang ating pong investor para po ma-introduce po namin sa inyo. Nagawa na po niya ito. They're not, they are Filipinos actually. Yun lang po. Thank you.
Thank you po, Mayor Marissa. Just a short response.
Maraming salamat, Mayor, po sa inyong katanungan. Actually, Mayor, maraming salamat po at alam ko pong isa kayo sa pinaka-active na magdala ng mga investor dito sa Marinduque. Pero when it comes to power po, ang sabi ko nga po, ang imbitasyon ko ay magpadala po sa amin ng mga kakailanganin documents, like intent, company profile, at yung mga iba pa pong requirements para madala din po natin sa mga agency concerned. Kasi po sa amin, wala po kaming tinatanggihan na kahit na sinong nag-o-offer. Kaya lang po, alam naman din ng ERC, ang ating regulator, na may proseso po tayong dapat daanan. So yun po, sabi ko nga po, kung ang mga offer lang is below yung SAGR natin, yung subsidized approved generation rate na 7.39 below that, ay siguro po madali yung usapan. Kasi po ay yun yung parang benchmark natin na yun dapat ang rate ng kuryente. Pero kahit po sa mga solar na mga nagpunta sa atin, 11 pesos, 12 pesos po yung mga rates na ino-offer sa atin. So pag gano'n na po ang rates, marami na po tayong dadaanan. Dadaan na po tayo sa competitive selection process, dadaan na po sa approval ng NEA. Magsi-certify po kasi ang NEA na compliant tayo sa lahat ng requirements. Dadaan po sa NPC para sa planning nila ay Matanggal na rin sa planning nila kung ano man ang mangyari by that year at madaan din po ng DOE and sa Energy Regulatory Commission po kasi sila po yung mag-a-approve ng rates natin. So, hiningi ko po ng pasensya kung medyo marami pong nire-require kasi kailangan din po natin siya sa proseso pagdating sa power supply agreement. Thank you po. And hintayin ko, Mayor, yung ano nyo po, yung inyong contractor na or supplier na pinopropose para po mapag-usapan natin saang bahagdan po ba tayo dapat magsimula.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.